So ayun guys, magandang hapon, no? Welcome back to my channel, Boss Sema, no? So ngayong araw guys, pag-usapan natin, no, kung paano malalaman o kung kailan tayo uh, dapat magpalit ng spark plug. Ayan, no? So guys, sa pagpalit ng spark plug o kailan tayo dapat magpalit ng spark plug, may mga senyales naman yan guys. At uh, ang isa pa rito, meron tayong manual na nakalagay doon na kung kailan odometer na kung kailan tayo pwedeng magpalit ng ating spark plug, no? Kung makikita nyo, andyan sa screen. So twelve K, ayan, twelve K, uh, twenty-four K, tsaka uh, thirty-six K na odo, no? So yan yung mga odo na kung kailan tayo pwedeng magpalit ng spark plug o kung kailan tayo magpapalit ng spark plug, no? So, at ang isa pa dyan guys, kung sakali man na hindi natin masunod dyan, ano ba yung mga senyales, no? O paano malalaman na talagang palitin na ang ating spark plug, no? May mga simptomas yan, no, sa ating uh, spark plug, sa performance ng motor, no? Unang-una guys, uh, kung paano natin malalaman kung palitin ang spark plug. Unang-una ay mahirap paandarin, no? Mahirap mag-start o ayaw mag-start, no? So double check nyo yung ating spark plug, no? Yan ang unang-una nyong i-check kung meron bang kuryente, no? Kung may napasok o may nalabas na kuryente o mahina ang kuryente, kaya nahihirapang mag-start o ayaw mag-start ng ating uh, motor, no? So pangalawa guys, pagka namamatayan kayo, no, habang nananakbo kayo, no, namamatayan kayo ng uh, makina habang tumatakbo or pag nagsisilinyador kayo, no, nag-accelerate kayo ng gasolina pag namamatay, yan. So isa yan sa senyales na palitin na yung ating spark plug. So pangatlo guys, about sa ating spark plug, no, Uh, double check nyo guys, kasi meron tatlong klase yan kung paano malalaman na ano, no, na kung palitin na o hindi na nagwo-work ng maayos yung ating spark plug, no. So makikita nyo sa screen guys, meron tayong ano, meron tayong tatlong spark plug diyan. Merong rich, may optimal at may uh, lean.
So unang-una guys, uh, yung lean, no? Yung lean. So ang ibig sabihin niyan guys, eh, mas maraming hangin ang nakukonsumo, no? Mas maraming hangin kaysa sa gasolina, kaya nagiging lean siya, nahihirapan siya ngayon uh, mag-spark, no? Or nasa ano na tayo, parang nasa overheating na agad pagka nag-start yung ating uh, motor, no? So isa yan sa mga senyales. Pangalawa guys, kung makikita nyo, yung unang-una ay rich, no? Yung spark plug ay maitim-itim, no? O makarbon, yan. So ang ibig sabihin naman niyan guys ay mas malakas tayo sa gasolina, no? So kung malakas tayo sa gasolina, nahihirapan yung ating spark plug na mag-spark kasi nga basang-basa siya ng ating gasolina, no? So kulang naman yan sa hangin. Yan. So yan yung senyales guys na palitin din ng ating uh, spark plug. So pangatlo guys, kung nakikita nyo tong ating uh, sa gitna, itong ano lang na medyo brownish lang na kulay. So yan yung uh, optimal. Optimal siya na saktuhan doon sa ating pagtimpla ng gasolina or hangin, or sabihin na natin goods pa ang ating spark plug, no? Kumbaga nakakasunog siya ng tama. So yan ang dapat na kulay ng ating uh, uh, spark plug, no? Kailangan medyo brownish lang siya or makalawang ang style, no? Hindi naman yung sobrang kalawang pero medyo mild na kalawang ng kaunti, no? So yan guys, so yan yung pangatlo nating senyales kung paano malalaman, no? Tapos eh ang pang-apat, ang pang-apat natin na uh, tawag ito, ang pang-apat natin na sintomas ng ating motor kung paano malalaman na palitin na ay ang nagpupugak yung ating tambucho, no? Pag nagpupugak yung ating tambucho, lalo na pagka nagmiminor tayo ng kaunti, ayan, lalo na pagpababa, no, malalaman nyo na biglang may pumuputok sa ating uh, tambucho. So yan yung uh, possible na nadidelay yung ating gasolina na hindi agad siya nasusunog, kaya pumuputok, no? Yan yung pang-apat natin guys na sintomas. Kaya malalaman natin at uh, mararamdaman natin kung kailan tayo pwede magpalit ng ating uh, tambucho, no? So ayan si Tropa, no? Si Tropang Benitez, shoutout sa iyo. Ayan ba? Bagong biling motor, ayan, bagong second hand Raider one fifty. <laughs> Ayan.
So, ayun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog, no? Sa usapan kung kailan o paano malalaman na dapat na tayo magpalit ng ating uh, spark plug, no? So, I hope uh, may nagustuhan kayo sa video na to, guys. So, kung nagustuhan nyo itong video na guys, uh, huwag kalimutan mag-like, comment, and share ng ating uh, mga videos, no? So, huwag kalimutan din mag, ano, guys, mag-follow and subscribe sa ating mga channel, Boss Eman, no? So, I hope hanggang dito na lang guys, at uh, ingat kayo palagi. So, God bless guys. Uh.